Ako po ang inyong bone setter na si Mike. Ano po ang inyong ipapatherapy today, sir?
Dito po.
Balikat.
Saka ito, yung batok.
Okay, yun yung nananakit sa inyo.
Mm.
Gaano katagal niyo na po yung nararanasan na sumasakit?
Sila po nung December.
December nitong uh, nakaraang taon lang po?
Okay.
May nararamdaman ka po bang masakit dito sa parte nito habang nakalingon ka dyan?
Dito po. Babae.
Five? Ilan?
Mga ten po.
Ten na kagad. Sobrang sakit.
Oo.
Ibig sabihin, taas nga po ito.
Oo.
Ito na itataas?
Opo.
Ito ba kaya mong itaas? O hanggang dyan na lang talaga to?
Ang ganyan na lang po.
Hindi na kaya itaas, sir.
Hindi na po. Ka- kaya po ba kay alalayan?
Pero kapag ganyan, eh, kapag hindi aalalayan, hindi na kaya itaas.
Ka hindi na po.
Mula December po, talagang ganyan na ito, hindi mo na maitaas, ano?
Oo po.
Sige. Baba po, kamay. Pati pagbaba, dapat dahan-dahan, tapos may alalay din.
Oo. Ito.
Okay. Baba po. Sakit ba pag ginababa?
Well, hindi na po. <laughs> Parang
Taas mo nga po ang kamay mo. Oo.
mayroon pa.
Kanina, hindi mo itaas.
Oo.
Baba ulit. Masakit pa? Sobrang sakit pa ba? Number ten sabi mo po kanina.
Mga, uh, mga kalahati po.
Ngayon, kalahati, five. At saka mas, mas naitataas mo siya kahit walang alalay. Tama po ba?
Oo.
Taas eh. Oh.
Baba.
Tama. Sabi mo po kanina, mayroong masakit na number five sa parting to. Habang nakalingon ka dyan.
Dito po.
Gano, ngayon po, gano'ng kasakit? Meron pa ba?
Meron pa po.
Kung number five po kanina, ngayon,
Oo. Nabawasan ng dalawa.
mga three. Okay. Kung number ten po kanina,
Eh, nabawasan po mga kalahati ulit.
kalahati.
Oo.
Sige, taas pa. Kamusta naman po ang inyong pakiramdam after ng therapy? Good. Sige nga po, galawin niyo ulit ang inyong kamay. Mas maiwan na po igalaw yan.
Opo.
Kaninang hindi maitaas ngayon, magagamit niyo na ulit. Papahilom na.